Hello, hello! Today, magluluto tayo ng mm, biko. Yeah, magluluto tayo ng biko ngayon o sukmani. Yan. Yeah, subukan natin magluto ng biko or sukmani, tawag nila. Yung taga Quezon ba o ano. So, ingredients natin, brown sugar, gata, saka yung naluto ng uh, malagkit na kanin. Yan. Okay, ilalagay natin yung half cup na brown sugar ito sa kawali. Yan. Panuhin lang natin. Yan. Halu-haluin lang natin hanggang ito ay matunaw. Yan. Mm-hmm. Yan, antayin lang natin siyang matunaw. Ito. Yan. Yan, halu-haluin lang natin hanggang ito ay matunaw. Yan. Yan. Antayin natin. Ayan, haluin lang ng haluin hanggang ito ay matunaw. Tagal mag-antay. Pero okay lang. Talagang ganyan. Yan. Antayin natin matunaw bago natin ilagay yung gata. Mm-hmm. Yan. Yan lang natin.
Ano nanay? Foreigner.
Ayan, malapit na matunaw. Mm-hmm. Yan, tutunawin lang natin ito bago natin ilagay sa, lagay natin yung gata. Yan. Yan, malapit na oh. Yan, malapit nang matunaw. Mm. Yan. Um, Haluin lang natin ng haluin para hindi masunog. Haluin
Ulan na, inabot sila ng ulan.
para hindi masunog. Yan.
Nabasa. <laughs> Nabasa yung mga flooring niya.
Pahinaan natin yung apoy. Yan, para hindi masunog. Yan.
Kasi itong mga to, nagre-rent lang sila ng sasakyan.
Yan. Yan, malapit na. Malapit na natin ilagay yung gata.
Sa
Yan. Haluin lang ng haluin para hindi masunog. Yan. Mm-hmm. Yan. Yan. Malapit na natin ilagay yung gata. Mm. Antayin natin kumulo. Yan, medyo umuusok-usok na siya. Pwede na natin ilagay yung gata. Yan. Usok na siya. Mm-hmm. Yan. Yan, medyo sunog na. Konti. Sunugin pa natin ng konti para ilagay na natin yung gata. Yan.
Yan, pwede na natin ilagay yung gata. Ayan. Okay. Haluin lang natin ng haluin. Ayan. Haluin lang natin. Tapos dagdagan natin ng brown sugar. Ayan. three fourths cup na brown sugar. Kasi yung nilagay ko kanina eh more than half cup na yung kanina. Ayan. Haluin lang natin ng haluin. Tapos antayin natin kumulo. Ayan. Okay. Ayan. Pakuluin lang natin ng pakuluin bago natin ilagay yung malagkit. Yan. Yan. Yan natin medyo anuhin natin yan. Yan. Pwede na natin ilagay yung malagkit. Yan. Haluin lang natin ng haluin hanggang malapot. Yan. Mm-hmm. Yan. Haluin lang ng haluin. Yan. Mm-hmm. Painanan natin yung apoy konti. Mm-hmm. Ayan, sarap ito pag naluto. Biko. Version ni Thelma. <laughs> Yan. Tama lang yung asukal kasi ayoko yung matamis masyado. Kaya karamdaman lang yung asukal na nilagay ko. Yan. Yan, luto na. Yan. Hirap ng haluin. So, patayin na natin. Yan. Luto na ang ating biko. Tapos, ilagay na natin dito sa lalagyan. Yan. Okay.
Ayan. Natin, ganun natin. Sinukmani or biko. Yan. Yan, luto na yung biko natin. Ayan.